Hi guys, good morning! Tanghali na nga pala ako nagising. Siguro mga alas 7 na ng umaga ko nagising. Kasi kahapon, nakadalawang clients ako. Bali dun sa isa, naglaba ako. Tapos, yung isa naman, naglinis. Yung paglalaba, alas 7 ng umaga ako nag-umpisa. Tapos ako alas 12. Tapos yung isa naman sa paglilinis, alauna hanggang alas 6. Di bale, pagod talaga ang katawang lupa ko kahapon. Kaya kagabi talagang bagsak na bagsak ako. Tapos kahapon kasi pumasok yung asawa ko, yung dalawang anak ko, inihabilin ko muna doon sa kapatid ko. Siya muna ang nagbantay. Tapos na pag-uwi, pinahatid ko lang doon sa kanto, tapos sinundo ko na sila. Kaya talaga kahapon guys, sobrang pagod na pagod yung katawan ko. Buti na lang hindi naman sumasakit yung katawan ko ngayon. So bali ngayong araw na to, tambay lang muna ako dito sa bahay. Ang una ko munang gagawin ay, syempre, kape-kape muna. Alam nyo naman, kape is life. Kaya yan. Hindi ako pwedeng mawala ng kape dito sa bahay. Kasi sanay talaga ako magkape sa umaga. Saka, minsan, nakakaisang kape lang ako. Minsan naman, pag sinipag sa hapon, magkakape ulit ako. So, bali, bago nga pala ako magkape guys, umiinom muna ako ng tubig. Pag sinipag ako, maligamgam na iniinom ko. Pero pag medyo tinamad, yung ano na lang, yung galing sa jug. Kaya yan, nasanay na talaga ako guys na umiinom ako ng tubig sa umaga. Yung pagkagising, sasanay ako. So bali, inuna ko muna itong mga hugasin kasi nga 'di ba hindi ako nakapag urong kagabi kasi sobrang pagod na yung katawan ko. Ayan, nakatulugan ko na yung mga hugasin. Kaya ngayong umaga ko na sila nahugasan. Yan naman yung konti lang, mga pinagkainan lang yan kagabi. Saka yung pitchel, mga baso, mga plato, ganun. Konti lang naman kasi apat lang naman kami dito sa bahay. Ngayong araw pala ay pumasok yung asawa ko, pang umaga siya. So bali kaming mag-iina lang ulit dito sa bahay. May kasabihan nga tayo na yung mga kasambahay malinis sa bahay ng kanilang mga amo. Pero sa pagdating sa bahay, hindi na nila maharap yung mga gawaing bahay. Kasi syempre pagod na yung katawang lupa. Relate na relate ako dyan guys. Yung kasing bahay namin, medyo hindi ko na maasikaso sa paglilinis. Pero pag nandito naman ako sa bahay, naasikaso ko naman. So yan, kape-kape muna si Inday. Yung dalawang bata nga pala ay late na rin nagising. Siguro kung ako, alas 6 ako nagising, sila siguro mga alas 7 na ng umaga. Kasi mas okay naman yun kasi wala naman silang gagawin sa umaga, ganun. Mangungulit lang naman sila sa akin. Eh, ako naman medyo mainit din ang ulo minsan. Ayoko nang ako'y kinukulit, lalo na kapag ako'y pagod. Gusto ko lang ay ako'y haya lang ako sa mga ginagawa ko dito sa bahay. Ayoko nang ako'y kinukulit.
Bali, mga 2 PM na nga yan ay nilabhan ng aking asawa nung nakaraang araw na nagplantsa ako. Kaya hindi ko naharap yung mga labahin. May mga clients kasi ako nito mga nakaraang araw. Kaya alam nyo na, gusto kumita. Kaya yan, hindi na maharap yung mga labahin. Sabi nga nila, yung mga naglalabandera, nalalabhan ng maayos yung mga damit ng mga nilalabhan nila. Pero pagdating sa <laughs> sariling bahay, hindi na masyadong maharap. Kaya yung asawa ko na yung naglaba niyan. So, nakakatuwa naman kasi yung asawa ko ay responsable naman sa gawaing bahay. Tumutulong naman siya sa akin sa mga gawaing bahay. Pag nandito siya, nagluluto, naglilinis, ganun. Tas naglalaba pag nakita niya na puno na yung aming lagayan ng maruruming damit. So, ko nga palang ginawa ay ayusin ko tong aking kurtina. Kasi tinanggal ko yung kurtina na nakalagay dyan, papalitan ko na. Bale, may kurtina nga pala ako dito na binigay ng aking amo dati. Sosyalin nga rin tong kurtina na to kasi ito ay pang kondo. Mahaba siya, guys. Ano yan, lumalapat dun sa semento. Pagka itinuwid ko, kaya ang ginagawa ko, itinataas ko na lang siya para hindi siya lumapat. So, ayan, gising na yung dalawang bujunakis ko. Andun sa likod ko. Nagkakape na din. May mga kakulitan na naman ako. Ganyan yung mga yan. Pagka nanahimik lang ang buhay ko, pagka tulog yung mga yan eh. Pero pagka gising na, ayan na, magulo na naman ang buhay ko. <laughs> So, ang ginamit ko nga pala dyan, wala akong aspili. Ang ginamit ko na lang dyan ay chani. Itinali ko na lang dun sa tali-tali ng kortina. Ayan, o, tingnan nyo, kulay blue. Yung isa nga pala niya, bali guys, apat nga pala yung kortina na yan. Binigay ko yung dalawa kay mama, yung dalawa sa akin. Kaya yan, mayroon akong kortina. Meron din si mama kortina, inuwi ko ng probinsya. So, ganyan lang yung ano na yan. Kasi pagka walang kortina yung banda dyan sa may ilaw, kasi masilaw yung hihigaan namin pag walang kurtina. Kaya kailangan talaga lagyan ng kurtina yan. So, bali yung anak ko nga bunso ay nangungulit pa nga dyan. Sinihila-hila niya, kaya yan. Ayaw, hindi ko pa maiayos ang pagkabit kasi hinihila-hila niya. Yan. O, diba ang ganda ng kulay niya, kulay blue. Thank you nga pala sa nagbigay niyan. Ngayon, nagbigay nga pala niyan ay hindi ko na napuntahan kasi last na nag-chat yun sa akin, matagal na, mga isang taon na mahigit.
Eh, aalis daw sila. Papunta yata ng ibang bansa. Ewan ko, hindi na siya nag-chat. Pero in fairness naman, marami naman siya naibigay sa akin. At saka nga pala guys, yung mga karamihan ng mga gamit ko dito sa bahay ay mga binigay lang ng aking mga clients. So yan, ang sunod kong ginawa ay magluluto naman ako ng aming ulam. Bale, ang lulutuin ko nga ay ginataang tulingan. Nag-ano ko kanina sa palengke, ako lang mag-isa pumunta. Bumili nga ako ng tulingan, tapos lalagyan ko siya ng talong, gagataan ko. So bale kasi matagal na akong di nakakatikim ng ginataang tulingan. Di ako nagkamali, siguro mga 2 years na. Basta matagal na kaming huling kumain ng tulingan. Kasi yung mahal-mahal talaga yung mga isda dito guys. Kahit na hindi naman na sila fresh, mahal pa rin ang benta nila. Ewan ko. Siguro ganun talaga mamuhay dito sa Maynila. Ano ka, humanda ka sa mga bilihin. Lahat dito binibili. Kaya mahirap talagang manirahan dito. Mas gusto ko sa probinsya kasi sariwa ang hangin tapos wala ka pang masyadong stress sa mga bills, di ba? Pwede kang humingi ng kamoteng baging kung wala kang ulamin or kamoteng kahoy, ganun. Sa amin kasi guys, mga pag madiskarte ka lang, pwede kang magtanim ng kamoteng kahoy. Kasi sa amin, ginagataan yung kamoteng kahoy. Kaya ayun, may mga pagka mabait ka sa mga kapitbahay mo, pwede kang humingi. Eh, pag masama ugali mo, ay huwag ka nang umasang bibigyan ka, di ba? Ganun lang naman sa probinsya, kailangan makisama ka sa mga kapitbahay mo para mabait din sila sa'yo. Ang lulutuin ko nga pala guys ay hanggang hapon na naming ulam. Kasi ako ay medyo tamad ako magluto talaga. Gusto ko isahang luto lang. Gusto ko pag nagluto ako sa umaga, hanggang hapon na naming ulam yun kasi ayoko nang magdoble luto kasi sayang sa gasol. Kaya yan, nagluto ako ng ginataang tulingan, 2 piraso yan. Ulam namin umaga, tanghalian, saka hapunan na din. Pagkatapos ko nga niyan, ay di easy-easy na lang kami dito sa bahay. Rest-rest na. Kasi ngayong araw naman ay tambay lang ako dito. Kaya dito muna kami mag-ina sa bahay kasi pumasok yung aking asawa. Yan. Kaya ko lang yung gagataan ko. So yan, kumukulo na siya guys. Tapos nilagyan ko na ng talong for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!